Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot P H. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot P H. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili niyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hello guys! Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa September eleven to seventeen, twenty twenty-three. Money, love, career para sa ating Sagittarius. Spirit guide. Ano ang messages, energy gabay para sa ating Sagittarius? Okay. We have, okay. May mga tao ba kayong nakakasalamuha na walang tiwala sa inyo, Sagittarius? At panay na lang mali ang nakikita sa inyo? Panay panghihinala or kayo yung taong to na madaling panay na lang panghihinala yung nakikita nyo sa kapwa nyo, no? Natin. So, i-clear mo daw yung mga panghihinalang yan. Nandiyan ang Queen of Swords natin, ano? Uh, mas magandang before natin i-judge ang isang tao, no? Before natin, mas magandang nakakausap muna natin sila, no? Kilalanin mo muna bago mo husgahan, ano? Tingnan pa natin. Okay, we have the world. Kasi alam mo yon, once na may makikilala ka ditong tao or may nakakasama ka na akala mo lang ano siya eh, akala mo masungit, akala mo gagawan ka ng masama. Pero alam mo tong taong to, ito pala yung makakasama mo sa success, no? May makikilala kang tao ngayong linggong to na or magiging close mo, no? Makakausap mo, no? Na madadala ka niya sa, sa iyong success sa buhay, ano? Kaya you need communicate, no? Communication, ano guys?
Nakita mo siguro tong taong to, no? Or, or na matagal mo nang kasama sa trabaho, bihira mo lang kausapin, classmate mo na bihira mo lang kausapin, ano? Pero itong taong tong akala mo sinasabi ng iba na ganito ang ugali, eh yun pala yung makakatulong sa'yo or mahihila ka pataas, ano? See? Kasi itong taong to, no? Kapag pinakinggan, mas pinakinggan mo yung sinasabi ng iba, ayan, madadala ka nila sa failure, pero yung taong to, dadalhin ka sa kung ano yung pangarap mo. It's your career, no, Sagittarius. Kasi may mga nakakasama tayo sa buhay na akala natin sila yung totoong kaibigan natin, ano? Pero sila yung nag humihila sa atin pababa, kung sino pa yung maka-close natin, sila pa yung humihila sa atin sa pababa, ano? See, keep your eye on your goals and enjoy every moment. So, confirmation, Page of Wands, hindi lahat ng nakikita ng mata or naririnig mo sa ibang tao is yun na, diba? Katulad ng sabi ko kanina, kausapin mo bago mo husgahan. Alamin mo kung ano yung mga pangarap niya sa buhay bago mo pakisamahan. Eh, ang mga kaibigang nakakasama mo ba ngayon, ano ba ang pangarap nila sa buhay? No, Sagittarius? May narinig ka bang pangarap nila sa buhay na sinabi nila sa'yo? Unlike sa taong to na hinuhusgahan nila, no? Pero ang taas pala ng pangarap, ano? Yun pa pala yung mas mga, um, yung mga taong hindi nakakasalamuhan natin sa school, sa opisina. Alam mo, eh minsan hindi sila nakikisama kasi ayaw nila ng mga toxic na tao, katulad ng pinapakisamahan mo. See, you have a Five of Cups. Feel your grief but know that things will get better. Maybe some of you, ano, um, um, nagsisisi ka kung bakit mo hinusgahan yung tao, tong katrabaho mo, ano? Or maybe some of you, niloko ka, may nanloko sa'yo, sa'yo dito, no? Sa mga papeles na inaayos mo, sa iyong career, ano? May panloloko or yung napasukan mo, napag-applyan mo ng trabaho, guys, is, um, alam mo yun, scam. Kasi may bagay kang pinagluluksaan dito, baka naman yung kasyasya mong pera is, alam mo yun, na, na-scam pa, ano? So, ingat, ingat sa mga taong nakakasama natin, Sagittarius. Tignan pa natin sa iyong career, guys. Energy ng Sagittarius sa career, no?
Okay. So, you have a revelation here, no? Huwag ka mag-alala, no? Itong taong or grupo na nang scam sa'yo, lalabas din yan. Malalaman din ang, ang katotohanan. Malalaman mo rin. Maaano rin yan. Mahuhuli din sila sa mga ginagawa nila sa'yo. No? Mahuhuli din yan. There's a confession, ano? Or it's either there's a confession on your love life na mangyayari, no? Ikaw ba ay aamin? No? May pag-aaminan ka na gusto mo yung isang tao. Para sa mga single, no? Magkakaroon ka na ng courage para maipakita or maparamdam sa kanya yung tunay mong nararamdaman. So, sa mga in relationship naman, may malalaman kayong mga revelation na masasaktan kayo, no? Kahit sa mga mag-asawa, no? Na talagang mawawalan kayo ng tiwala sa inyong mga partner. It's either, we don't know kung ano bang issue yan sa pambababae, bisyo, no? Panloloko, hindi natin alam. So, don't worry daw guys regarding sa iyong career, no? Makukuha mo rin yung hustisya kung ano man yung nawala sa'yo, no? There's a sense. Kung ano man yan, kung na-scam ka man yan, guys. And may nag-aantay pa sa inyo na mas maganda, no? May karma na nga yan sa inyo, ay sa kanila, no? Tapos mabibiyayaan pa kayo ng talagang, talagang masasatisfied kayo, no? It's a good luck ang nag-aantay sa inyo, mga Sagittarius, no? Sa inyong career. So, ayan. So, repress your emotion, no? Meron tayo ditong Ace of Cups na reverse. So, mag-move on ka na. Let it be na yung kung ano man yung pinagluluksaan mo dyan, no, guys? Kasi, kapag dinibdib mo ng dinibdib yan, hindi papasok tong magandang grasya sa'yo, no? Hayaan mo na, katulad ng sinabi ko sa kan-, sa inyo kanina, let it be. Paubaya mo na yan sa mga nakaka-, um, nasa ating kapulisan or ano ba? And it's time to, ano na, no? To move forward, to search new career opportunities, be optimistic, no? Yung emptiness na nararamdaman mo, yung pera maibabalik din yan sa'yo.
Inyong love life, okay. So, may iba sa inyong mga, um, nakaka-experience ba kayo dito ng pananakit, Sagittarius? Sa inyong mga asawa? Dahil sa selos? Ayan, Queen of Wands. So, so it's a general, babae man o lalaki ngayon is talagang nagkakaroon na ng sakitan, ano? So, nagiging aggressive na masyado dahil sa selos. Ano? Ano pa natin sa inyong love? So, alam nyo, kailangan nyong pairalin sa, yan, Two of Pentacles, nagde-decide na kayo kung makikipaghiwalay ba kayo o hindi sa taong mapang-abuso na to. Selos ng selos, ano? Kailangan nyo pa rin, um, kahit na nag-aaway kayo, kailangan nyo pa rin, um, iangat yung sarili nyo, ano? Huwag nyo namang hayaan na sinasaktan kayo ng taong to, lalong-lalo na emotionally, physically, ano? Mag-isip na rin kayo, guys, lalo na sa mga naaabuso dito. Kung feeling nyo wala nang magmamahal sa inyo.
So, ayan guys, no, nalobat tayo. So, sa katulad ng sinasabi ko nga kanina na alam niyo ang pagmamahal, kung nagdidesisyon kayo makipaghiwalay at masyado nang abusado yung taong yan, alam niyo, kung nahihirapan man kayong humanap ng another love life, no, it's, ah, wag na muna, no, dahil ang pagmamahal ay hindi lang rin naman yan mahanap sa ibang tao, ano, kundi sa inyo, sa inyong sarili muna, no? Mahalin niyo yung sarili niyo. Matuto kayong respetuhin yung sarili niyo. So, yan, magnilay-nilay muna kayo. Kung gusto niyo ang makikita niyong tao is yung hindi kayo nasasaktan, then magantay kayo ng tamang tao. Huwag masyadong nagmamadali kasi minsan kamamadali natin ay napupunta tayo sa bungi, ano? Ganun na yung kasabihan ngayon, hindi yung kapipili-kapipili. Minsan, mas maganda nga talaga yung pumili tayo ng tao talagang alamin natin yung mga ano, no? Huwag yung wag, katulad niyan, no? Huwag kayong katulad ng sinabi ko sa The Hermit na, na hinuhusgahan natin yung tao na hindi pa nga natin nakakausap, eh. Tapos sinu-, akala mo yun yung nana, yun yung mabait, yung pala yun yung nananakit, ano? May mga ganong bagay, no? So, <laughs> pagdating sa inyong kaperahan naman, guys, is or sa inyong buhay, sa inyong career, sa inyong love, ayan, may mabilis na magandang mangyayari, mag-good news na paparating sa inyong linggong to, ano.
It's either may tutulong sa inyo para makalayo na kayo sa taong to, may darating na pera. Dahil dito meron tayong nakikitang positive energy, no, na the sun sa inyong kaperahan, sa inyong trabaho, sa inyong love life, or <laughs> malay nyo, no, marinig ng Diyos yung mga hiling ninyo at magbago tong taong to, no? Agad-agad, ano? So, meron tayo ditong Nine of Pentacles. So, guys, um, ayan, may mga rewards kayong marireceive sa inyong trabaho, yung ilan sa inyo, no? Or sa mga may mabubuting mister o asawa, baka may gift kayong ma-re-receive or sa inyong mga boyfriend or girlfriend, ano? O kaya sa mga anak na may mga trabaho na, no? May mga marireceive kayong mga gift galing sa kanila. Tignan pa natin. One card mo para sa Sagittarius. So, dahil dito, di ba, sa relasyon kanina, so meron ditong deceit eh, no? Merong jealousy, may mga panloloko. Pero itong niloloko kayo ng partner nyo, hindi dahil mahal nila yung tao. Maybe it's a lust or temptation lang, guys. So, mag-isip kayo, no? Kung ipaglalaban nyo ba yung, if you're married, ano? Yung marriage nyo, no? Kung patuloy mo pa yung, minsan nasasaktan ka na dahil sa mga desire ng kinakasama mo, no? Pero, nasa sayo pa rin yan. Dahil nakikita ko naman dito na hindi naman niya mahal tong taong to. It's either katrabaho niya, katrabaho niya, or nakilala niya, nakilala lang niya online, no? It's a distraction sa, or isa sa mga pagsubok yan bilang mag-asawa, bilang sa isang relasyon, ano? So, nasa sa inyo pa rin ang kasagutan. Yan, guys. So, yun lang. Thank you, Sagittarius, for watching. See you on my next video. Bye!